So nakita natin na sa ating natalakay na nakaraan, na isa sa mga nagpahirap sa tao na nagpapahirap din sa damdamin ng Diyos o sa puso ng Diyos na makita ay ang digmaan. So ipinakikita na doon na talagang aalisin niya, patitigilin niya ang digmaan sa buong lupa. So gagawin talaga ng Diyos yan. Ngayon, ano kaya magiging resulta kapag gawin na iyon ng Diyos? Maganda yung binanggit sa Biblia. Kapag isa sa katuparan ng Diyos yun, ano ang maranasan ng mga tao sa buong daigdig? Di alamin natin ang sitwasyon na inilarawan ng Biblia. Kapag gagawin na ng Diyos yon, na patitigilin ng digmaan sa buong lupa, wala nang pahihintulutang mga armas na pamatay sa tao. Kasi hindi na kailangan yon. Mga tao ay mahal na mahal nila ang isa't isa dahil sa mahal nila ang Diyos. So ito ang paglalarawan ng Biblia sa Awit 37:11 o Psalm 37:11. Ano ba ang mababasa natin sa tekstong yan? Awit 37:11. Ganda. Ano sinabi? Pero ang maaamo, o pag binanggit ng maaamo, ito yung mahihina ko. Mga taong matuwid, mga masunurin sa Diyos, ang maaamo, ang magmamay-ari ng lupa. Sabi dyan. At mag-uumapaw ang kanilang kaligayahan dahil sa lubos na kapayapaan. So, isipin ang kalagayan. Magkakaroon ng lubos na kapayapaan. No? Mag-uumapaw ang kanilang kaligayahan dahil doon sa lubos na kapayapaan. Di ba naman mag-uumapaw ang kaligayahan mo kung ramdam mo na ang lubos na kapayapaan? Ibig sabihin, mapayapa ka mula sa gutom, sakit, karamdaman, pagtanda, maging sa digmaan, wala na. Wala ka talagang katatakutan. Kaya yan mismo ang ipinangako ng Diyos. At ano, saan mangyayari ito? Sabi, linaw naman sa Psalm 37:11 natin binasa, ang maamo ay magmamay-ari ng lupa ito sa ilalim ng pamamahala ni Jesus. Kaya na ipinangako, binigay sa mga natin, dumating nawa ang kaharian ng gobyerno. So, gagawin ni Jesus yan, magkakaroon ng lubos na kapayapaan at mag-umapaw sa kaligayahan ang mga nananahan.